Ha? Isa-isa kayong pupunta dito sa may gitna habang nakaupo ang inyong mga kalaban.
Aha. And then, do you have two minutes para mag...
Dede, dede.
You have two minutes para magpatawa?
Tama ang inyong patatawanin, may gatas sa bibig, hindi sa labi.
Yeah. Tama.
Okay, parang pagkaparehas yun, no? Kapag nag-leak, ah, o naibuga, out na siya agad-agad. So yun ang dapat niyong iwasan.
Agad-agad. Kaya ano pang inaantay natin? Tawagin na natin si contestant number one, Kit Kat!
KitKat!
Ay, ako pala!
O, di kasya, di
Ay!
Ay, sa ilalim.
kasya.
Ay, nag-start na siya.
Ay! Ay!
Nagsimula na siya.
<laughs> Oh, kailangan ba nila ano, uminom ng gatas?
Galing! Pero syempre, bago yun, kumustahan muna tayo,
Ah, sige.
Ah, kumusta ka na?
friend. Para ma-relax ka. How's your baby na inaanak ko?
Oo.
Oh, kaya nga, magpapas... Ay, nagpasko, wala, parang wala ka pang ano, ah.
Wag naman dito. <laughs>
<laughs> Parang walang pahabs yung anak, inaanak mo, ah.
twenty twenty-five naman na. Okay lang yan,
Oo.
<laughs> Okay naman siya, ayun, ah, dahil may gatas tayo, sa akin galing yan.
oo.
<laughs> Oh, I'm still a breastfeeding mom.
Ay, sa'yo galing. Masarap yan.
Ah.
Start na ba?
Mm-mm, masarap.
Start na ba yon? Ay, di ba?
Hindi pa.
Sabi, ah,
Kala ko start na.
Kanino mo dinededicate ang iyong performance tonight?
ay, syempre para sa anak ko at sa asawa ko. Diyos ko, ay, hello, Uno Asher, andito na si Mommy.
Oo.
Sana matawa ka.
<laughs> Two minutes.
Okay, you have, Kit Kat, you have two minutes para magpatawa. Palakpakan natin, contestant number one.
KitKat!
Uy, alam niyo ba mga bakla, na U T I ako last week, na ospital ako. <laughs> Kasi sabi nga ng doktor, kami daw mga babae, kapag nagwiwiwi, dapat hindi gumagamit ng tissue. Kasi recycled paper yon. Minsan parang madumi, tapos kapag pinunas mo, syempre may naiiwan na fiber. Sabi ko, Dok, parang imposible namang mangyari yun. Paano ako wiwiwi? Sabi ng doktor, ganito gawin mo. Wiwi ka. Pag wiwi mo, kumuha kang tissue. Oh, pagka-wiwi mo, ipagpag mo. Siyempre, may tutulo dyan. Punasan mo ng tissue. Tapos, siyempre, ah, papapagod ka, papawisa ka, ipunas mo sa mukha mo yung pawis. O at least, hindi ka nagka-U T I. Tapos, napansin nyo, yung wiwi ng babae, may iba't ibang tunog. Ha? Alam nyo ba ang tunog? <laughs>
Pipita, out!
Oh, oh.
Tuloy!
Alam nyo ba?
Tuloy, tuloy lang.
Ah, yun nga ang sinasabi ko, ang tunog ng wiwi ng babae ay may tunog depende sa edad. Ang zero to mga twenty years old, nung bata ako, ang tunog ng wiwi ko ganito. Ssyy, syempre masikip. O, diba? O, mga twenty-five to thirty-five years old, ang tunog ng wiwi ko ganito. Shhh, may konti ng hangin. O, diba? Alam mo yan, dito ka lumabas. Diba? O, <laughs> dito, dito, sa <laughs> O, kaya ganyan yung lumabas, mabaho. No. Tapos, mga siguro forty to fifty years old, ang tunog ng wiwi naming mga babae, ganito.
May barado na. O, paminsan na lang nagagamit kasi, di ba? Mga sixty, ang tunog ng wiwi namin, ganito na. Nangangalawang na. Tapos, na nalaman ko yung lola ko, alam niyo ang panghugas pala niya. Sabi ko,
Four, three, two, one.
Two, one! Time's up!
Eh, grabe!
Ang tindi ng
Ato,
Okay.
dalawa, talaga naman hindi
Oo.
ang taas ang standard nila!
bumigay.
Lulunukin ba yun?
ah, lulunukin daw ba?
Hindi lulunukin.
Hindi!
Oo.
Nangangalay na kasi.
Pero yun na nga, patingin, siyempre. Bamba, ano nangyari?
Kanina muntik na ako. Bubu Kung lumapit siya dito, baka nabuga ko na talaga.
Saan part? Pero iniwasan kasi namumula ka na, oh.
Oo, kanina talagang ano ha, na- very consistent,
Oo.
Yes.
nakakatawa. Sige, Ate Kitkat.
Tapos si Super Bekla, I'm sure hindi ka natawa kasi hindi ka nakarelate doon sa usapang yun.
Oo.
Hindi ka lumabas sa ganyan, di ba?
Oo. Sa, sa likod kasi ako lumabas eh.
Oo, yun na nga.
Totoo. Kaya pala yung brown sa taas ng ulo mo, no? Si Pepita ang naunang natawa.
Okay.
Bakit of all people, Pepita?
Oo.
Ako natawa ako kasi alam ko yung mga jokes na yon.
Oo.
Na may na-reminisce lang ako.
Ay, ayan.
Na tapos nakita ko pa yung itsura mo. <laughs> Parang tumingin ka sa akin, gumano ko. Oh. Gumano ka.
Sa'yo pala.
Si Boobay gumano sa akin, oh.
<laughs>
Gumano. <laughs>